Dubai muling nakaranas ng matinding pagbaha dulot ng walang tigil na pag-ulan at bagong Boeing Capsule nakatakda ng lumipad patungong International Space Station. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Muling nanalasa ang matinding pagbaha sa Dubai, United Arab Emirates, dulot ng walang tigil na pag-ulan. Maraming kabahayan at sasakyan doon ang nasira. Apektado rin ng kalamidad ang flights ng mga airlines. Nitong Abril, naitala ang isa sa pinakamalakas na pagbuhos ng ulan sa nasabing bansa. Pinayuhan rin ng mga residente na manatili sa kani-kanilang bahay habang ang trabaho at ang klase ng mga bata sa mga paaralan ay inilipat muna online. Nananatili pa rin ang mga pulis sa Columbia University matapos ang nangyaring riot noong Miyerkules, Mayo 1. Tinatayang nasa 109 na mga nagpoprotesta ang inaresto at sinampahan ng mga kasong trespassing, criminal mischief at burglary, habang nasa halos 200 student protesters naman ang hinuli sa kalapit na paaralan. Ayon sa mga otoridad, wala raw kapayapaan sa pagbabarikada, paninira ng ari-arian at pagsira ng mga security cameras sa lugar. Ito ay taliwas sa sinabi ng mga witness kung saan nagkaroon raw ng police brutality sa nangyaring kilos protesta. Dahil dito, humingi ng tawad ang school president ng Columbia University matapos ang nangyaring riot sa umano'y mapayapang protesta sa universidad.
And liftoff of NASA Crew 8. Go Falcon, go SpaceX.
Nakatakda ng lumipad ang dalawang astronauts patungong International Space Station, sakay ang Starliner spacecraft ng kumpanyang Boeing. Noong 2014 nang simulang buuin ang CST-100 Starliner crew capsule na kayang magsakay ng hanggang 7 tao sa pangunguna ng NASA. Ito ang magsisilbing first crewed launch ng Starliner at kung ito ay magiging matagumpay, inaasahang magbibigay ito sa NASA ng malaking oportunidad na makapagpadala ng astronauts at maging mga turista sa kalawakan. Joy Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.